Wala naman ulan. Angie Vargas, hello. Mega love shout out, sabi ni Rufino Cabrera. Ngayon lang. Mega love shout out.
好似都冇喎。
Hello sa seven viewers na nandyan. Ngayon. Hello, hello. Hello sa inyo dyan. Mega love shout out. Diba? Mega love shout out sa inyo. Seven viewers in the house. Oy, ano yan? Agad-agad? Agad-agad niyo ako iniiwan? Abay, hindi magandang pangitain yan, ah. Hindi magandang pangitain yung ginagawa nyo. Ang pangitain ay dapat hindi kayo umaalis.
Dapat hindi kayo umaalis dyan. Sinasamahan nyo ako. Hindi kayo agad-agad kayo umaalis. Tapos hindi nyo dinadagdagan yan. 40 pa lang, 44 pa lang, oh. Oh, mataas ang building dito. Oh, ganun talaga. Ayan, oh. Taas-taas ng building, oh. Oh, di ba? Ganun talaga dito. Matataas yung building. Saan po yan? Sa ano? Sa Hong Kong. Sa Hong Kong yan. Sa Hong Kong. Mega love shout out. Tapos 4 viewers na lang ako. Bakit ganon? Ba't kayo nang iiwan? Ay, naku.